Welcome po sa LA Backyard Layer Chickens at sa atin pong episode 5. Ang feature po natin ngayon ay yung paggamot po natin sa atin pong mga layer chickens na nagkaroon po ng sipon. Kung maaalala po natin yung isa na inaway po, we thought na inaway po siya ng kanyang mga kasamahan, pero may panibago po kaming theory sa kanya. Possible po na dahil nga po sa sipon, nanghina na siya at nagstay na lang po siyang nakaupo doon sa kulungan, kaya po napagtatapakan ng kanya pong mga kasama. At yun nga po mga kasama po niya, dahil po matutulis ang kuko, eh yun po yung reason kung bakit po siya nagkaroon ng mga sugat. At yun nga po, in few days time po, nagmanifest na po yung sipon niya. Gumaling yung mga sugat pero malata pa rin po siya. Yun nga po, nagmanifest na po yung sakit niyang sipon. At na-feature po natin siya dito sa video na to. Ito po mismong video na to ngayon. 3 days na po siya nasa kanyang medication. Ano po, ang ginamit po natin ay Premoxil na tablet. Yan. Binibigyan po natin siya ng half tablet per day. For 5 days po iyon. Kaya nga po nakita namin na mas effective po yung pagbibigay po ng tablet kaysa po dun sa pinapainom. Dahil nga po may times din po na ayaw niyang uminom ng water at na lalagyan lang po ng poops yung water niya, dumudumi. Kaya nga po direct po na binibigay natin through the capsule po. Tapos nga po dito po sa video na to, meron rin po tayo na-observe na isa pa po nating chicken na nagkaroon nga po ng sipon. Hindi na po natin pinaabot do sa kagaya do sa nangyari do sa nauna na napag-aapakan pa po siya. No, nakita po natin na medyo hindi na po maganda ang condition niya ay in-isolate na po natin siya. Kaya po yung dalawang chicken natin na yon ay naka-isolate. Sige po, panoorin po natin yung videos.
Papakainin na po natin itong chicken na nakita nga po natin na nagkaroon po ng sipon. Ayan, ito po yung food niya. Titignan po natin, 3 days na po siya na nagagamot at let's evaluate kung gumaganda po yung kanyang condition. Yan, observe po natin. Ito po yung akala natin na inaway pero may sipon po pala. Yan, nakita po natin na mas ganado na po siyang kumain na ngayon at it is a good sign po.
Ugaliin nga po natin na mag-observe sa atin pong mga chickens. Ang isa pong sign na healthy sila ay yung kanilang palong, saka po lambi ay mapula. Ayan, kagaya po ng mga chickens na ito. Pero dito po sa mga chickens na to, sabi nga po natin kanina, dun sa intro po natin na meron po dyan na merong sipon. Ayan, ipagko-compare po natin mamaya. Ayan po sila, makikita po natin na mapulang mapula ang kanilang mga palong at ang kanilang mga lambi. Ayan, tingnan po natin. Ito po yung sinasabi nating chicken na nagkaroon din po ng sipon. Mapapansin nga po natin na medyo pale ang kanyang kulay. Ayan, compared po dito sa isa na to. Ito po yung bibigay nating gamot sa kanila, Premoxil. Ito po yung video na bibigyan na po natin ng gamot. Ito po yung bago nating nakita na may sipon. Tig half po sila ng tablet natin na Premoxil. Ayan, hagud-hagurin po natin yon sa ilalim ng tuka para po ma-sure natin na nalunok yung gamot na binigay po natin. Ayan. Ilalagay po natin siya sa isolation cage po natin para po hindi siya makahawa. Ayan, makita nga po natin na medyo hindi maganda ang pakiramdam ng manok na ito. Ito naman po yung third day nung pong unang RTL chicken natin na nagkasipon. Ayan, binibigyan na po natin nung half naman po nung gamot na binigay natin doon sa una. Ayan. Makikita nga po natin wala nang sugat yung kanyang palong, saka po yung kanyang lambi. Ayan, papasok na po natin doon sa isolation cage po nila para po mas lalo po makapag-recover. I-update po natin kayo sa mga chickens na ito sa kanilang condition. Hopefully po makarecover po sila. Na-feature na po natin kung paano po ginagawa natin sa atin pong pagbabacterial flushing. At yan po, Sulpar QR pa rin po ang gamit natin. Once a week, nagbibigay po tayo ng flushing. Siguro po, magkakaroon po tayo ulit ng video about po sa mas detailed pa na reasons why we need to do bacterial flushing at kung ano pa nga po yung ibang mga techniques na matututunan natin sa pagbabacterial flushing. Yan po, minimix na po natin yung Sulfur QR. Yan, paalala po sa pagbibigay po ng antibiotics ay kailangan po i-drain natin yung atin pong galon para po walang lamang ibang tubig at hindi po maiinom ng mga manok natin yung ibang halong tubig kundi yun lang pong ating antibiotics.
Napanood nga po natin ang mga videos natin na sa paggagamot po natin doon sa mga nagkasipon natin ng mga RTL. At yun nga po, ugaliin po natin na i-check yung ating pong mga RTL. Pagka po may problema, kahit po sugat lang, basta po medyo nanghihina, at yun pong wala namang sugat pero nanghihina, ay i-isolate na po natin yung chicken. Dahil nga po hindi natin nasusubaybayan 24 hours, yun talaga po nakabantay tayo. Chine-check lang po natin ito from time to time. Kaya nga po masigurado na po pagka po merong humina sa atin po mga RTL ay i-isolate na po natin sila. Pagkatapos po, pagka po nag-manifest na meron nga po silang sipon, kagaya nga po doon sa mga napanood nating videos natin ngayon, ay bigyan na po natin sila ng antibiotics. Sa atin po, ginagamit po natin ay Premoxil. Yan. At yun nga po, nakita natin yun doon sa unang nagkaroon because he is already 3 days in medication, ay mas masigla na po siya, kumakain na po siya ng maayos. Yun doon po naman sa isa natin chicken ay dahil po nag-i-start pa lang, we are not yet expecting na improvement sa kanyang health. Pero po sa mga susunod po na videos natin, ay ipapakita po natin yung improvements ng ating mga layer chickens hanggang sa maibalik po natin sila dito po sa kanilang grupo. Ngayon po, kaya po importante ang bacterial flushing. Nakasama nga rin po sa video natin. Nakakatuwa naman at coincidence na magba-bacterial flushing din po tayo nung nakita natin na meron sakit yung isa. Why bacterial flushing is important ay dahil nga po possible na dahil magkakasama po sila sa kulungan, iisa ng tinutukaan, iisa ng iniinuman, Possible po sila na magkahawa-hawa. Ngayon po, yun pong hindi pa ganong malala, nape-prevent na agad dahil nga po sila ay nakakainom na ng tubig na may antibiotics. Kaya nga po hindi na nagtutuloy-tuloy yung kanilang sakit. Yan, alam naman po natin na ang chickens, isa sa advice po natin na pagkagantong panahon, importante po talaga ang bacterial flushing. Dahil nga po sa mga manok natin, pagka po nag sudden change of weather, kagaya po dito sa atin, hindi ko lang po alam kung na-experience ng iba, pero dito po sa Bulacan, may time na biglang umulan, eh samantalang maaraw po, bigla na lang pong umulan. Tapos syempre po, kung ganun din po yung term nyo sa inyo, alimaom. Nagkaroon po ng alimaom. Ngayon po, tayo nga pong mga tao, sinasamaan ng katawan. Siguro because we are people, we are stronger than chickens. Kaya ganun lang po yun nangyayari sa atin. Pero po sa mga manok po, fatal po iyon. Yun nga rin pong sudden change of weather, hindi man po magkaroon ng alimaom. Pero po, di ba, pagka nagbago ang panahon, may iba sinisipon, may iba tinatrangkaso sa atin pong mga tao. Pero po sa chickens po, ganun din po sila. Yung pong sipon nga lang sa kanila, it can be fatal for them. Kaya nga po, advice ko po, ako po newbie, sa mga newbie rin po na katulad ko, ugaliin po natin ang bacterial flushing. Kung hindi po natin ito finlushing, naniniwala po ako, marami na po sa mga manok natin ang meron pong sakit. Hindi po ibig sabihin na pagka nagbabacterial flushing po tayo ay 100% na na hindi sila magkakaroon ng sakit, hindi na sila magkakasipon. Pero prevention po ito. Mas malaki po yung fighting chance natin. Mas malaki po yung chance natin na yung mga manok po natin ay hindi magkasakit when we do this weekly. Yan, pagka po magbabacterial flushing po tayo, tandaan po natin na yung sumunod na araw ay wag po muna tayo magbibigay ng kahit anong vitamins. Plain water lang po. At after po nun, saka po tayo magbigay ng vitamins para po makapag-workout yung antibiotics sa katawan po ng ating mga RTL. Kaya nga po, sa atin pong mga videos, continue to support, continue to watch LA Backyard Layer Chickens. Continue to like, share, and subscribe.
Shoutout po kay Ma'am Ven Season Rivera. Siya po ang nag-introduce sa atin ng mga RTL chickens at nagtuturo po sa atin kung paano po ito inaalagaan.